Mga Manong Friends, nandito tayo ngayon sa area ng Tungonan. Sakop pa ito ng Ormoc. Kung napapansin nyo sa likod ko, ayan, puro usok o yung mga pinagkuhanan ng kuryente. At inikot lang nila ako dito para makita natin kung ano yung napakaganda ng lugar, yung area na yan. Good morning, mga Manong Friends. Ngayon po ay pupunta kami ng Tungonan. So simula Kananga, naghatid muna kami ng mga estudyante papuntang Ormoc. Tapos from Ormoc yun na ito, diretso na ng Tungonan. At habang nasa biyahe, no, so nag-almusal muna. Ayan. Ito pa may isa. Jabi, Jabi. Ayan.
Yeah. Dolores.
Kaganiha man yun.
Ha?
Nga trailer ba?
Ah.
Nasunod dito sa may
Pupunta tayo doon sa may mga umuusok-usok. Umuusok-usok na ano bang tawag doon? Pero maganda yung kalsada. Ayan.
Yeah, bukid pero ang kalsada.
Walang kalubak-lubak.
Oh, kahit puro baka. May pati ni bro na ay sige na ni.
Toril?
Oh, kini ay dito.
Rancho.
Oh, rancho.
Ay, eh, daga na.
Carnero. Ito pa nandito sa kabila. Ayan, ayun. Oh. Oh, grabe yun. Oh, ay. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar. Going to Tungonan. Oh, tuara, kita na ang ano.
Na may bungtod, bungtod.
Wala, shootingan nila Sharon at ni Juan ay Richard sa ilang pelikula ba?
Ayan oh. Ah. Ah, diha.
Sila Kathryn Bernardo.
Oh.
Mga kana siya.
Ayos ah.
Sa ilang mga Richard Gomez nga nag-shooting.
Diyan daw nag-shooting si Richard Gomez oh. Yan. At saka si Sharon at Kathryn Bernardo. Ayan, diyan daw.
Run.
MR Ranch. Ranch. Yun.
Dito sa
Ang laki ng punong kahoy na yun oh.
Oh, tapaingon.
Ayan, yung may mga umuusok na yun, oh. Yun, oh. Anong tawag? Ito yung the largest geothermal?
Geothermal in the world.
Geothermal in the world. Ayan. Ganda. Wow. Oha. Oha, hi. Doon kami papunta.
Mura mo siya Little Baguio. Kanang mga tanong ng pagkakira ko na maputi. Kanang millionaire na kuwan.
Tungonan.
Yun oh. Yun oh.
Ito na sa Pinas.
Wow.
Na may tambayanan din ay.
Ayan na oh, mga manong friends oh. Tingnan nyo naman mga manong friends oh. Kabundukan yan. Dito kinuha yung lahat ng mga source ng kuryente. Sa area to ng Ormoc. Ang tawag nito ay Tungonan. Napakaganda mga manong friends. Yan oh. Ang laki ng bundok na yan. At hindi lang yan, mayroon pa doon sa area na yun oh. Ayun oh. Mayroon pa sana doon sa kabila. Kabila na yan oh. Kaso di makita dito.
Mag-wrestling na
Ayan mga manong friends, ang daming baka oh. Parang baka ng Almarai.
pare, di pare.
<laughs>
Bye, bye, bye.
Oh, baka ng Almarai.
Paluto ra.
Eh, kay ngarita balik na po siya.
At yun na nga mga Manong Friends, may dadaanan kaming napakalawak na pinyahan.
Pikas pikas oh.
Planta, ano ba ito?
Malusa diha dapit.
Farm ng ano, pinya.
Pa mo sa dere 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 pa.
Ah, dere dapit ay.
Grabe lawak, kabilaan yan mga Manong Friends. Oh.
Sige lusad.
Kasi naligaw kami, hindi namin alam kung saan yung daan. Ayun.
Ta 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 nagapin daw.
Ayun nga oh, maraming may nag-harvest oh, ang dami oh.
Ina to bahay. Ina to bahay.
<laughs>
Shout out na to.
Ayan, shout out.
<laughs>
Sige po, shout out. Ayan, shout out daw, sabi nila ma'am.
At sa mga taga Ormoc.
<laughs> Naligaw kami, naligaw. <laughs>
Pangutan na daw sila ta. Kay taga din man gina sila.
Ba oh. Lapos man nga to kanangga, ma'am, no? Lapos ni nga to kanangga. Ah, sige, salamat.
Okay, thank you.
Nagsuroy-suroy rami ba din sa bukid. Baligyan na inyong pinya? Aw, sa Ormoc ra. Sige, salamat.
Bye.
Di yun sa dagat kay
Ayan mga Manong Friends, ayan, napakaganda Manong Friends, ang lawak oh. Hanggang doon oh. Ayun oh, may ano ba yun, nagtatanim, naglilinis, napakalawak.
Taan ka.
Mga gulayan mga Manong Friends oh, plantation oh, ayan oh. Pati doon oh, ayun, pati dito, ayan oh. Puro gulayan, sibuyas,
Na pitsay lagi ha, may namuha oh.
pitsay, ang dami doon. Ayun ang bundok, ang ganda. Ayan.
Nami daw strawberry dere.
Wow, ganda.
Nami daw strawberry dere.
Wow, ganda.
Sa magkano
<laughs> Ayan po mga manong friends, oh, 50 ang entrance.
50 to 50. 50, 250 gani.
Ang lamig ng area mga manong friends, napakalamig. Ah, may mga ano pa pala dito, ayan oh.
911, what's your emergency?
May bantag, sir.
Ang buntag, sir.
Busing.
Sige. Okay na ni.
Nay parking area dito, boss.
Ah, di sa highway ra.
Ah, dinhi lang sa ingon ani. Salamat.
Bye-bye. Bye-bye. Ara lagi siya matulog. Ara lagi siya matulog. Katlo kayo. Mana?
Tangago na siya abat. Allah, eh, sulit na naman ang lakad eh. Nakarating na naman din ng di oras.
No bari.
Oh.
<laughs> Nagkaligaw-ligaw.
Eh kahit nagkaligaw-ligaw ay napakaganda naman ang narating.
Mura matay.
Indot sa buwak, oh.
Mura mura lagi ko na.
Allah, eh, tingnan niyo yung kanilang daanan, oh, ay kaganda, oh. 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 Oh, ha? Oh.
Mura mura
Allah, eh, kayong mga viewers ko, huwag kayong magsawang panoorin ari at napakaganda ng lugar din eh. Ay, paliko-liko eh.
Wala wala ko actually makapilito. Makapalipad. Atay astig.
Di ka ano?
Aray ko.
Ah, kanida pwede ay.
Butang
Ma'am, maayong buntag, ma'am. Asa man Asa man entrance ani, ma'am, kung
Buntag sab, sir. Naay daan diri, naa poy daan atbang sa multicab.
Ah.
Palusok. Ang parking nga rin lang side.
Ngan hilang. Ah, sige, sige. Ngari nga side.
Yes.
Amo, kuan lang ko diri.
Parking lang diha, sir.
Oh.
Okay. Nehas dalawa. Na agad kaya manloko.
Ano yan? Parang pinaka ano nila. Ano yan?
Lab.
Ha?
Ikulab.
At yun na nga mga Manong Friends, no? So pauwi na kami. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ayan, huwag kayong magsawang manood kay Manong. What? Medyo
Gago!
Diba? Bye bye.